Hello guys! Good evening! Magandang gabi! Ayan. For today's video, andito na po kami ngayon ni Aling Maliit sa aming kwarto. At ito na po si Aling Maliit ko. Ayan po. Oh. Hello guys! Ayan. Alam niyo po ba, pagsapit ng gabi, hindi na masaya ang aking little one. Kasi nasanay siya sa labas ng bahay na laging maraming ginagawa. Yung likot is real, kalat is real. So pagsapit ng gabi, nakaw, magta-transform na po yan. Ayan, buti ngayon wala po siyang tupak for today's video. Tingnan niyo, oh. Mabait siya for today's video ngayon. Ayan. Mabait yan for today's video, guys. Hindi ko alam kung bakit. Siguro wala na siyang ano, tupak for today kasi nagawa niya na lahat yung kanyang ginagawa doon sa labas buong maghapon. So sana hindi na magligalig ngayong gabi kasi swerte na ako kasi hindi siya nagliligalig <laughs> ngayon for today's video. So ayan, mabait siya ngayon guys. Ayan. Kasi may araw na siya talaga yung nagtatransform. Bigla na lang nagwawala. May tang ulo. Hagis dito, hagis doon. One time, may nagisan na ako ng salamin dito. Tumama dito, buti na lang sa mata. Ito yung salamin na tinapon niya sa akin. Oh, ayan, oh. Bagong bili. Laki pa naman. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Mabait siya ngayon for today's video, guys. Oh, binibigay sa akin yung cellphone. Sawa na yata. Akin na to? Ha? Ay, o-open ko lang. Ha? Anong open ko dito? Ha? Ha? Anong open ko dyan? O, ito na, oh. O, wag na magmuryot. O, ayan. Nagmumuryot na, guys. Lumalabas na ang kanyang mahiwagang katupakan. So, ayan. Ibinigay ko na ang kanyang hilig. So, paggabi lang naman siya nagsiselfone, guys. Hindi naman binigyan ng cellphone sa umaga. Kasi marami siyang activity sa umaga sa labas ng bahay. Magkalat, magwalis-walis. Yun yung activity niya. Sa gabi lang naman siya nakakahawak ng cellphone. Hindi ko ba sinasanay sa cellphone kasi mahirap na. Pwede ng doktor na wag mo na siyang paggamitin ng cellphone. Kasi mga cartoon character, masama daw po yun sa isip ng mga bata. Kaya ang binili ko po sa kanya mga toys ay yung mga babasahin, yung mga books. So, awa naman ng Diyos ay siya ay ano, nawili sa mga books. So, ayan na siya. Ayan, bit-bit niya po yung books na yun. Oh. Ayan. So, ayan na siya. Nanonood na siya.
So, wala siyang topak ngayon, guys. Iwan na lang mamaya. Tingnan natin. See you later. So, yun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye!